Isa isang hadika. Ayan.
Tani datawe hada live.
Ah, ay, ito, live video lang to. Pwede man mag-live, nandyan man yung ano. Ayan, tapos ito yung meron diyang ano, yung parang anuhan ng metro sa ibabaw. Mamaya pag may dumaan, pag may dumaan, mabibidyohan ko yan. <laughs> Ayan, ang ganda ng palibot. Ang ganda ng palibot oh. May, may naglalaro ng football dyan sa loob. Ayan. Ayan po. Oh. Laki oh. Nasaan na yung ano? Ito kung makita yung metro. Ayan oh, may mga mall. May mall din doon sa likod. Ayan. Meron doon ang kainan oh. Ay, meron din mga ano doon. Gusto mong bumili doon.
Habis rob sahi.
Eh, muskila sahi.
Gelap.
Mungkin hiya dawur wen hada si wen hada si yung katulong ko. <laughs> Yung cellphone wala naman dito, hindi ko bit-bit. Andiyan na si ata si Awate po. Aha. Dumating na. Yan, tabing kalsada, oo. Maganda dito sa park na to, ang daming tao. Dito kami, pasensya na kayo mga kawaiti, wala, hindi ako nakasupport ilang araw na. Nasa labas kami palagi. Metro. Metro. May palaro ng football dyan. Doon naman sa ano, meron naman mall doon. Uwi na sila. Pauwi na sila. Nasaan na ba yung metro? May dumaan na kanina dalawa nga, hindi ko tuloy nakita. <laughs> Ibig sa video na ako, wala. Sige lang, tingin-tingin lang. Sana si Jumping pupunta dito, tapos siya upo dito, tayo naman lalayas. Sa iba? Ente sop? Pay wifi?
Iya, alas iti tani.
Ada mula si wifi?
Bakasyon kasi nila ng ilang araw, isang linggo mahigit, kaya wala kaming ano, wala kaming posting ngayon sa Y T. Video-video na lang. Titingnan ko yung dadaan yung metro sa taas. Yung tren ba? Tren. Ayan. Madilim lang yung ibang ano, par-, park ng ano, yung Hadika, ibig sabihin yung park dito. Kaso, pero okay lang naman. Maliwanag din naman doon sa tabi-tabi. Kasi, oh, parang umano si, ano, si Abdullah, oh. Um, ayan yun, may tren, may tren dumaan. Ayan, may tren dumaan, metro. Bye-bye! <laughs> May dumaan na metro. Ayan, dumaan na naman yung metro. Mamaya-maya may dadaan na naman, pabalik. Ayan. Mapi ka lang jumping? Si Madam ma, ma, mapi ka lang mo di akratada. Hmm, dito lang. Maganda. Malamig na rin. Start na ng lamig. Pero nakasuot naman kami na panglamig. Bibilangin naman kailan dadaan ditong metro. Ayan, may dumaan na namang metro. Ayan. Ayan, padaan na yung metro. Bye-bye. Ayan o, oh, dumaan yung metro. Ah, <laughs> ayan, dumaan yung metro. May dadaan na naman mamaya. Mamaya may dadaan na naman. May dala kang plato, no? Ayan, si Madaldal na yan, si Amo. Pumuntahin mo dito si Jumping, oh. Andun, oh. Mm. Hindi pa naman siya siya magsabi na dadalhin yung ano, eh. Ayan dun, oh. Ayan. Daming mga tinda-tinda doon, kaya ano, mamaya na kami lal-, mag, ano, mag Magpapasyal. Binigyan kami ng fifteen real ng kasama ko. Pati yung maneho. Kasi may kung gusto na naman bumili doon, no? Diyan sa may tindahan na yan, no? Yung may ano handa, may mga Starbucks, mga ano pa dyan. Pwede kang bumili kasi meron naman kami bit-bit na shahi. May bit-bit kami pagkain, kanin. Ay, pag gustong bumili, bibili kung ayaw, okay lang. Ah, ha, ha, dito lang kami. Dadaan na, mag, mag-anta na naman ko kung nang may dadaan na tren. <laughs> May dadaan yung tren, mamaya maya konti. Every fifteen minutes, wala twenty minutes. Yung bata, oh. Ang galing ng ano na yan, oh. Hala. Yung mga bata. Nilaro ba? Kagabi doon kami sa istiraha din. Ayun, may train na naman dumaan sa taas. Bye-bye! Ayan, may dumaan na naman, oh. <laughs> Papunta doon. Dito naman yung pabalik na naman. Tingin ulit, tingin ulit. Ayun si Jamprong. Yung Jamprong takot mag, ano, baba. Listen to mapi sa video P-train. Uy, may pusa, oh. Meow! Meow! <laughs> May pusa. Meow! Ayan yung pusa. Ayan yung pusa. <laughs> Ayan, meron na namang tren na dumaan. Ayan. Bye-bye! Ayan, may tren na naman, oh. Ayan, papunta naman yan doon. Ay, ay, nako. Ayan, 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 ayan. Dumaan yung tren. <laughs> Mamaya, may dadaan naman pabalik. Umalis na si Jumping. Paalis siya si Jumping. Ayun, oh. <laughs> Umalis si Jumping.
Where si Jamrock?
Ayun oh, umalis.
Ha?
Ayun oh.
Layas na?
Oh, ayun.
Oh?
Ah, ha.
Oh, mungkin Wudi hada.
Pwede ada akrat. Ayan, malapit na ako ma, ano, malapit na ng off to. Basta may may konti. May mga pagkain din dyan. Gustong bumili ng corn. May mga ice cream. Wala, may mga donut. Marami dyan, tinda dyan sa tabi-tabi ng kalsada. Oh. Ayan. Doon din oh, meron doon. Green, ano yan? Green.
Sino yung si Police Balila? Eh?
Ay, oh. Ayan, meron diyang ano.
Mungkin isa patata ba?
Eh, patata bas madri kampulos. Mungkin yung kamstaas wahid bas.
Madri
<laughs> Aha, you know, mungkin ada, ada mo sa pa? Ada ba?
Ada es krim.
Ada ice cream, hadi.
Ha?
Ada ice cream, oh hada hada. Supi tani nak green.
Ada lihina
Mar.
Anak gutom wala
Ayan, mamu hindi rice.
Eh.
Ayan, lakil. Oh, oh.
Wala ida pi baby pi il ab. Besok pergi hina kabar si police tu ba?
Ay, mungkin baden. Mungkin awal iji bas. Ano ya maiji.
Ha?
<laughs> Mungkin ano ya maiji sa kida. Alhin iji ansan niya gul. Oh, tabin rin na. Tabin rin. Ay, <laughs> ano ba tabi guli <laughs> ansan. Ano biralo siya si maduna nana. <laughs> Ah.
Sabi niya intum tabi rohi ro.
Hmm.
Ida.
Itong tabiro ay di ka im into maima. Hmm. <laughs> Wala wa tabing gul eh. Bas mm, madri <laughs> ano guli. Ay nako.
Ini tabi akil ulah
Tabi akel, tabi surap sahe.
Yala si bikin sahe.
Wala pang dumaan na tren, tapos i-off ko na to. Pagpan dumaan pang tren. Once na dumaan na tren, ayan. Ayan o, may ayan, football yan dyan. Naglalaro ng football yan sa loob ng mga bata. Ayan o. Doon sa dulo, ewan, meron din parang ano doon, mall.
Yala.
Maliit.
Oy.
Ah.
Yala mainit baden baret.
Oh, may tren, may tren. Bye-bye! Kay Akay, kakain kami. Bye-bye! Ayan, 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 ayan yung tren. Good, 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 good. Bye-bye. Bye-bye po.